Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, July ten, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Kung ano man pong uri ng sugal na inyo pong sasalihan, kinakailangan na ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang pipisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder, pwede po kayo mag-P M sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayo mga favorite lucky number na lagi nyo pong pinapangalagaan, pwede nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, iyong iyo ang araw na ito at ang mga araw pang darating. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty, twelve, twenty-four, thirty-seven at thirty-eight. Para sa mga taong Taurus, muling lalakas ang loob mo, kaya't pwede mo nang gawin ang mga binabalak mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty-one, twenty-five, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Gemini, nadadapa ang sugod ng sugod na hindi nagpaplano, kaya't bago ka kumilos, iplano mo muna ang bawat hakbang na gagawin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-eight, thirty-nine, forty at forty-two. Para sa mga taong Cancer, masasabi mo ngayon ang matagal mo nang saloobin. Bibigyan ka ng langit ng pagkakataon upang ihayag at sabihin ito. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, twenty-three, thirty-six, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Leo, itataas ang nagpapakumbaba habang hihilahin naman ng paibaba ang mga nagmamataas. Dapat doon ka sa nauna. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nine, fifteen, twenty, twenty-six at thirty-seven. Para sa mga taong Virgo, nakakatuwa ang kapalaran mo ngayon dahil aakalain mong mahina ang loob mo, pero makakagawa ka pa rin naman ng makakamanghang mga bagay na siya magpapatapang sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, twelve, twenty-five, twenty-nine, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Libra, tutukan mo muna ang tungkol sa pangkabuhayang aspeto ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, twenty-one, twenty-eight, thirty at forty-two.
Para sa mga taong Scorpio, uunlad pa ng uunlad ang buhay mo. Sa katunayan, di mananaig ang mga taong gusto kang pabagsakin. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty, twenty-seven, twenty-nine at thirty-three. Para sa mga taong Sagittarius, wala kang dapat na ipag-alala. Kumikilos ang iyong kapalaran ayon sa pangarap na gustong-gusto mong mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, twenty-two, thirty-six, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, mawawala ang takot mo ngayon. Maumpisahan mo na rin ngayon ang mga bagay na di mo kaya noon. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, five, seventeen, twenty-nine, thirty-one, thirty-three at thirty-four. Para sa mga taong Aquarius, magbalik tanaw ka sa iyong buhay. Ngayon mo rin marirealize na kung sininop mo sana ang mga swerte mo, baka umangat ka pa. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty, twenty-two, thirty-five at thirty-seven. Para sa mga taong Pisces, hindi ka makakapagpasya ngayon. Subalit ang mabuting balita, itutulak ka ngayon ng kapalaran mo para mapaganda ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, nineteen, twenty-five, thirty-two at forty-three.